Anet?
Bakit kuya, ganyan kayo mga riders? Ikaw lang yung grabing riders.
Bakit po?
Ang ibang riders dito nakapaghintay. Hindi pa nga, sinabihan ka nga na mayroon pa.
Ma'am, sino nagsabi po?
Siya, siya nga.
Wala siya sinabi, ma'am. Sabi kasi, so guys, dito tayo ngayon sa may ano, meron tayong first booking ngayon, no? Alas onse na to. Grabe. Pick up tayo ng express. Pick up tayo ng express. May pinick up akong express mga idol. Ah, ulam to, papadala sa Heritage. Ngayon, ah, naka, pag pick up ko, sabi ko, okay na ba to? Isang, parang ano, yung spaghetti ata to. Madami. Isang lagayan siya. Sabi ko, okay na ba to? Ito lang ba? Sabi niya, sabi naman ng bigay, oo, yun lang daw. So umalis na ako. Dito na ako sa may, ano, malapit sa barangay Don Bosco na. Eh, tumawag tong drop off ko na may naiwan pa daw. Sabi ko, ay nako talaga. Sakit sa ulo. Paliwanag. Ah, guys. Sana tayo sa ano, yung pick up location na kulang pala. Baka naman hindi pa tapos yan.
Kanino po yan?
Kaya Antoinette? Anet?
Bakit kuya, ganyan kayo mga riders? Ikaw lang yung grabing riders.
Bakit po?
Ang ibang riders dito nakapaghintay. Hindi pa nga, sinabihan ka nga na mayroon pa.
Ma'am, sino nagsabi po?
Siya, siya nga.
Wala siya sinabi, ma'am.
Grabe.
Tina
Hindi mo alam kuya kung ilan ang deliver mo? Ay kung
May lumalabas po ba? May lumalabas po ba kung
Kaagad! Wala ka na.
Ma'am, sabi ko, ma'am, bago ko picturean yung pagkain na kini-order, kinuha ko,
Sige na kuya, bilisan mo na. Okay na, okay na.
huwag kayo magalit po.
Bilisan mo na kuya.
Tinanong ko nga siya, meron pa ba? Sabi niya, wala eh. Oh, tas giging kasalanan ko pa. Tagal nga mag-express yung booking nyo. Dapat mabilis mag-pick up ko.
Sige na kuya, bilisan mo.
Tapos magagalit kayo.
Kasi iniwan mo.
Ay malay ko ba kung sabi, tinanong ko naman kung meron pa ba. Sabi niya man, wala na. Kaya umalis na ako.
Dali na kuya, kay ang ano niyan.
Kayo pa nga, kayo na nga yung ano, nakaabala. Oh, yan, pinicturean ko yan. Tinanong, tinanong ko sa kanya kung meron pa. Sabi niya, wala na.
Dali na kuya.
Para naman kayong ano?
Makadoorbell ka. Akala mo kung sino ka mag-doorbell.
Ay bakit? Eh, sabi ko,
Dahan-dahan naman po.
kayo na nga yung nakakaano.
Order na ganyan dito.
Hmm. Oh, di mo sinama pag picture to.
Okay na po. Ilagay mo na yan dyan, Ken.
Ayan kayo pa'y galit. Ay. Kayo na nga tinanungan pagbigay ng unang order, tinanong ko kayo kung okay na. Sabi okay na, kaya umalis ako. Yung booking nyo express, di naman yan ano, mabagat. Pagdating ko dyan, nandyan na. Gagalit pa kayo. Ayos kayo ah. Pagdating ko, pagdating ko nga doon kanina sa, pag, mga idol, para malaman nyo, pagdating ko doon sa ano nila, nag-antay ako kasi mayroon ding isang rider doon ng Flash, nag-deliver sa kanila, nag-antay din na siya na matagal. Oo, ako, ako naman, umupo din ako, yung motor, inusog ko doon sa may malilim para hindi may tupuan. Tapos naglakad ako pababa kasi doon lang sa kanila. Nagantay din ako doon. Tapos mamaya hanggang nag, umalis yung rider ng Flash, ako na lang nandun. May dumating pang nag-deliver ng tubig, nakaalis na lang, andun pa rin ako. Magalit pa sila doon, gala na sila na ngayon naka, ano, na, nakaabala, sila pa nagagalit.
Patay tayo dyan.
Sabi, pag pick up ko ng pagkain, sinabi ko doon sa nagbigay, okay na ba to? Ito lang ba? Sabi niya, okay na, yan na lang. Picturean ko na, umalis na ako. Pagdating doon, tumawag yung pick up, yung drop off ko na, may naiwan pa daw. Nagagalit yung matanda doon. Kasi umalis na daw ako. Ang hirap naman ganito, mutik na yan. Unang booking to, ganito agad yung... Unang booking, ganito agad yung ano, oh. Abala. Nagalit pa siya. Alis ba ako doon kung sinabi ng nagbigay sa akin na meron pa? Kaka-high blood eh.